Yo mga tol, brad and sis, Lakay Lang Malakas nga po pala. Rest day ko ngayong araw at dahil nga rest day ko, itutuloy ko na ang paglilinis at pagsasaayos nitong aking frat wall. Pero syempre, idikit muna natin itong aking tarpaulin. Yes! Syempre, hindi hindi mawawala itong aking tarpaulin mula sa RK Moto Gear dahil ito ang kauna-unahang nagtiwala sa aking kakayanan. Kakayanang mag-promote ng kanilang produkto at hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin silang sumusuporta sa akin. Kaya maraming salamat po talaga, RK Moto Gear. At kung yung nakaraang vlog natin ay nagtiklop ako ng aking mga FS, ngayon naman ang lilinisin ko itong aking mga Triskelion Cap.
Wow!
Siyempre isama na natin to sa paglilinis at pagsasaayos ng aking frat wall dahil talagang medyo maalikabok na to. Gumamit nga pala ako ng brush dito pangtanggal ng alikabok. Hindi naman siya marumi, maalikabok lang talaga. Hindi ko na rin siya nilabhan kasi nga malinis naman siya dahil nakadisplay lang naman siya sa aking frat wall. Siyempre lahat ng ito ay dating pinapangarap ko lang pero ngayon ay nandito na at nasa akin na siya mismo. Kaya naman po maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kapatid kong Triskelion na nagtitiwala sa akin mai-promote ang inyong mga produkto.
Arigato!
Anyway, maiba po tayo. Sino dito yung nakapanood na ng reels na in-upload ko kagabi? Grabe yung views nun. Wala pang 24 hours, meron na agad siyang 1.6 million views. Nagbabasa-basa ako ng mga komento doon. Natatawa ako doon sa mga ibang komento. Sabi, cap and daw. Cap and? Pero sila mismo yung nagkokomento ng mga hindi naman dapat sabihin. Minsan talaga nakakatuwa talaga yung ibang mga brads. Sa mga lehitimong kapatid kong Triskelion, alam nyo naman siguro kung gaano kahirap makapasok dito sa kapatiran natin. Alam nyo yun. Hindi ko na kailangan pang ikwento dahil alam kong alam nyo yun. So bakit ako aalis dito? Kaya nga tinawag po kaming mga content creator. Ilagyan ko lang ng konting suspense yung video in-upload ko. Ang dami-dami nyo na pong sinabi. Yung ibang mga brads, napakaseryoso sa buhay, no? Ang hirap pasiyahin. Pero syempre, negatibong komento, positibong komento, parte ng pagiging isang content creator. Sanay na ako dyan, ako pa ba? Kaya nga lakay lang malakas eh. Teka, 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 teka. Meron nga palang isang komento doon na talagang nakapukaw ng aking atensyon. At ito yon yung nakikita nyo ngayon sa inyong screen, galing kay Brother Ronel Mata. Grabe, nung nabasa ko to, ang naging reaction ko ay sad reaction. Bakit sad reaction? Kasi sa totoo lang, nakakatuwa talaga itong komento ni Brad Ronel Mata. At the same time, nakakalungkot lang kasi iniisip niya talaga na aalis ako dito sa ating kapatiran.
Never pong mangyayari yan, Brother Ronel Mata. Dahil ito pong kapatirang Tau Gamma Phi, ito pong kapatiran natin ay parte na po ng aking buhay. Kaya hindi hindi ko po ito iiwan. Anyway, balik po tayo sa paglilinis ng aking mga Triskelion Cup. Ito nga po pala ay galing sa Zone 68. Ayan o, napakaganda, napakalinis na ulit.
Oh, wow!
At ito naman pong Triskelion Cup na ito ay galing sa TGP Merch USA. At dahil wala na nga po akong maisip sabihin at wala na talaga akong masabi, patugtugin na lang natin yung aking theme song. Let's go!
Unawa di yung laging tight. Andiyan si Tol Lakay kung gusto mo hingi kang guide. Mga videos niya na talagang kakaiba kasi si Tol Lakay yan, malakas walang iba tungkol sa kapatiran. Halika panoorin siya, may komedya, may seryoso at may aral pa. Halika na.
Pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandiyan para ang tuwa ay maiatid. Tol Lakay yan, Tol Lakay lang, Tol Lakay lang, Tol Lakay lang.
Depot on the beat.
Mga content na pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandyan para ang tuwa ay maiatid. Tol Lakay yan, Tol Lakay lang, Tol Lakay yan, Tol Lakay lang.
Freshly exclusive.